Magandang tanghali, mga kaherbal. Ayan o, ang laki ng puno ng alingatong. Dito, yan. Yan. Ito yung puno niya, oh. Yan, yung ugat niya, mga kaherbal, oh. Yan. Puti lang siya, puti. Dalawang klase ito eh. Puti saka pula. Pero ito, puti. Pero parehas lang ang bisa, no? Magkaiba lang kulay, ibang variety. Pero parehas sila alingatong. Pero napakakati ng dahon yan, mga kaherbal. Kaya mag-ingat kung mangunguha tayo ng alingatong roots. Kailangan hindi tayo makasagi sa ano niya, dahon. Kasi masyadong makati yan. Lipang kalabaw sa Tagalog. Ayan, meron pa oh, kaso lang liit. Meron din sa ibaba, baba, doon. Malaking puno rin. Kasing laki dito. Ayun, doon. So dito tayo kumuha, mga kaherbal, no? Kuha lang tayo ng ilang mga ugat niya para inumin. Gamot sa prostate, prostate cancer, sa kidney, yung UTI. Pagka naramdaman mo masakit umihi, yung maglaga ka lang dito, yung ganito, ugat niya. Laga mo lang, kaya inumin. Yan, napakabisa niyan. Marami pang sakit ang dala nito na magamot niya, malunasan niya. Kaya, yan oh, kuha tayo. Kung merong nangailangan nga dito, yung ganito, merong nagbebenta sa mga online. Medyo mahal kasi mahirap kumuha. Kailangan ingat na ingat. Kasi pagka tayo nakasagi dyan sa dahon, talagang makati. So, talagang ilang araw hindi matanggal. Kahit anong paligo ang gawin mo, manatili yung kati niya. Masakit na mahapdi ang kati niya, kakaiba. Mas matindi pa sa higad, no? Kaya mahirap, kaya mahal. Tsaka mabisa talaga, kaya mahal ang bintahan nito. Ayan, oh. Ayan. Daming ugat niya. Dito kung yan, mga yan, maraming ugat yan. Hanggang dito yan, pagkalinisan. Pero kukuha lang tayo ng ilang piraso lang. Yung gagamitin lang natin, no? Ayan. Yan ang dahon niya. Yan, yan, yan. Focus natin. Ito, ito, ito. Yan. Yung kulay green. Ayan. Yan. Nandito na lang, mga kaherbal. Bye-bye.